Oh, yo, what's up? Hindi, sa'yo pala yan.
Yo, what's up mga boss, sama pagmahal, Boss Benok T V pala.
<laughs> Ayan, sir.
Boy Patatas!
Sir Teng T V, guys.
Ayan, nagkukukbang tayo.
Ng pinto, ang dilim ay haharapin. Mga anino ng nakaraan, di na makakasingit. Buksan ang pinto, tapos na ang takot. Boss Benok T V, ang liwanag mo'y
Sir Teng T V, guys.
Ayan, nagkukukbang tayo ngayon sa abandonadong resort. So actually, napunta na namin dati ito kasi
Ah.
Hmm.
kaso may multo daw dito.
Ay!
Yung, uy!
Uy! Uy! Uy! Ay, gagit naulan kasi.
Ay, shoutout nga Justin. Ah, di, meron.
Naulan, naulan. Kaya may natulo. Ayun, oh, may natulo.
So, ano ba luluto natin, pre?
Ewan ko sa'yo.
Ako pala magluluto.
<laughs> Ikaw mag-ano eh. Helper kami dito eh.
Magkano tayo, may nag-request sa atin, binagoongan.
Uy!
Uy.
Uy, hindi, alamang.
Di may bagoong yan. Alamang, alamang.
Wasak ang tuhod at
Oh, tanga, hindi alam yung ano, yung joke.
Ah, ay, di mo alam, di alam.
Alamang, malamang.
Malamang eh. Uy!
joke lang.
Ako, layo ko eh. Ko eh.
Di, ay, ang layo. Ito po. Oh. Di sana kanina pa tumunog yan.
Bakla yan. Eh, buksan mo na ako, nakabukas na to.
Bakla, bakla yun, bakla yun.
Para sa buhay niya.
So, pre, ito, himayin mo na yan.
Ihimay-himay ko sila.
Hindi, walay mo lang.
Oh, sige, ngayon mo paliwanag yan.
Well, ayon sa aking kalkulasyon,
Hindi, hindi, hindi. Palobat.
malalobat na.
Battery, battery. Oh, battery lang.
Hindi, hindi, hindi.
Battery.
Hindi, multo yan.
Ay, hindi. May multo yan. Oo,
Ito ba yan?
Multo yan.
may multo dyan. May multo.
Eh, ano pa yan ako? Pag ano na eh.
Uy, gago, tama na, tatakot na ako. Tama na, takot ako, gago.
Crispy.
Wala yun, ano, battery lang yun.
Uh, shoutout pala sa mga makakasama namin sa mga susunod pa. Yung Katal Boys, si Manila Horror at si Sir Christopher Diwata.
<laughs> Oo. Sana makolab nga natin yan silang mga yan, no?
Hindi, meron kontakan yung mga yan, boss.
Oh, ang lalayo kasi, no?
Sabisin.
Una sa lahat, sikat na yung mga yan.
Oo.
Tapos mayayaman na yan, boy.
Oo.
Wala tayo, wala tayo. Sa galing ng mga yun, ano lang tayo.
Oo.
Tayo.
So,
Ginanon nga ako ng isa, oh. Huwag daw.
Small ka daw. Totoo naman eh.
Oh, hindi, ginanon daw. <laughs> Kaya sabi ko, hindi, oh, laki mo naman.
Ngayon, nakita ko na yan.
Oops! Palibasa hinawakan.
may lamang yung balat.
Oo, oh, lamang yung balat.
Lamang yung balat pag
Iwalay ko na to ha.
Kailangan na yan, pre.
Kumakamoy yung mantika.
kamayin mo.
Nakamayin ko na. O, di kamay natin.
Oo, nagugas, nagugas ka muna doon.
Nagugas na ako!
Ayun talaga may, na, may naambon dyan, oh, pwede yan.
Pakugas ko lang kanina doon.
Ngayon, magigisa tayo ng sibuyas. Yung sa bawang boy, dali mo.
Tingnan natin. Ganda eh.
Saglit lang.
Gumaganda usapan eh.
Ay, naku, masarap to.
Yeah.
Bubusog ako dito, tatatlo lang tayo.
Buti naman.
Mm. Eh, shoutout kay Boss Rino, eh, sa lagi sumusuporta sa amin.
Mabuti naman. Oh, bossing, bossing.
Kuya Vino, thank you.
Happy birthday!
Happy birthday, Kuya Vino.
Happy birthday kay Kuya Dino.
Tapos kay Kuya Punggoy na wala, buti nga.
Buti naman. <laughs>
Shoutout Kuya Ronnie.
Magpagaling ka. Uy, hindi ba nabalita kuya?
Boss Ronnie.
Ayun nga, sabi kasi sa akin ni Boss Rino, hindi ba nabalitaan nangyari kay Punggoy?
Ah. Hindi makalakad nga daw eh. Hindi nga daw makalakad.
Sinugod niya sa E R.
Ay.
Oo, nasugod nga daw sa E R yun kay Boss Ponggoy.
Pinagsabay kasi yung ice coffee tsaka ano, R C, kago.
Kali, <laughs> kali niya ata gamot sa anini.
Sa ipin. <laughs> Di ba kaburot ng ipin?
Oo, oh, kabunot na ipin.
Gago, si Roy, si boys ko.
Ayan.
Bukas pa na kami nyo. Baka maano tayo, mabas tayo.
Hindi, naghugas naman ako eh.
So,
Ang dudugyot nyo, ha?
nagugas naman ako.
Lagyan natin karne. Kasi alam ko may nagugutom na dito eh.
Oo.
Ayo, ayoko na magsabi kung sino yung nagugutom.
Huwag na natin pangalanan.
Ito guys, luto na to sa bahay, ah. Para pag nag-ano kami.
Oh, hihiwalay ko na.
Oo.
Naiya ako sa'yo eh.
Yan. Pre, pantay mo yung ano ay okra, ah.
Okay, sige. Papantayin natin yun.
Aray ko! Uy!
Mata natin.
Hanapin mo yung bandang kali, yung kaliwete dyan eh.
Yan, okay.
Ay, paling! Paling yung okra mo, tol! <laughs> Paling yung okra mo!
Balik. Balik.
Hindi.
Paling ang okra!
Hindi kasi paling.
Ako.
Ano ano pre?
Ano yan?
Ah, nakalimutan natin patuloy.
Walang patol din.
Wala.
Hindi meron, pinagbalot ako ng O T V kanina.
Oh, meron. Asa, asan ba na? Nawala.
Bango niyan pare ah.
Siyempre.
Lala, lalaban, lalaban to.
Ito.
Lalato ba tong ano?
Oo, para mamaga ang uso mo.
O taranta?
Ay, talagang malupit ang almoranas yan.
Diyan na lang, atin mo lang sa gitna, pre.
Natingin ko na sa gitna.
Uh, para, malay mo, may gustong kumain ng isang bulang yan.
Ay, oo, sa bagay.
Parang may gusto ko i-challenge, pre.
Oo, oo. Doon kakainin niya yan. Doon sa Sour Candy Challenge niya, hindi nag-react yan eh. Oo, yung kay T J D.
Wala ako ata pinatama.
Ah, shoutout pala kay T J D.
Di, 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 ikaw, di.
Sa kay Ate Ice.
Ako yun.
Meron akong gustong pakainin ng sili mamaya.
Ay.
Oh.
Tingnan natin kung papalag ito.
Ah, oo. Oh, pero duda ko naman, kakain naman yung kakain naman. Mukhang palaban naman eh.
Okay. Uh, meron tayong hindi tayo sponsor nito. So, kaya tayo bagoong.
So, gagawin ko dito, titignan ko kayong dalawa.
Siyempre.
Hindi, magkwento. Magpatawa ka lang.
Mag magpatawa ka naman, tol.
Ano yan, ambag niyo?
Hindi, sabi mo kasi huwag galingan eh.
Ano rito sa amin?
Oo.
Galingan mo na ngayon.
Huwag galingan.
Galingan mo na ngayon, tatlo lang tayo.
Tatlo lang tayo eh. Tatlo na tayo eh.
Ano to, matay.
Pag tatlo lang tayo, pwede mo galingan.
Pagka tatlo lang tayo, galingan mo kasi,
Oo.
Uy, grabe.
Oh, ihalo mo yan lahat.
ah, tama na ito, Peng.
Oh, ano na ako na?
Tama na, umawat ka na.
Ha? Sige.
Oh, sige pa, konti pa.
Hmm, pamilyar ah.
Milyar.
Parang lumabas sa akin ba?
Oh. Oh, mabango yan ah.
Ayan.
Yan, yan.
Ako, sarap.
Uy, ang sarap niyan.
Saglit lang to, luto na to.
Bango ah.
Ayan. Ayos kung makikita niya.
Crispy nung ano namin doon sa likod. Ang crispy, guys.
Oo.
Ano?
Gagi.
Ano, parang may nakatayo dun. Dapat may camera tayo ano dun.
Oo, kung alam lang nila, no? Makita sana nila dun sa likod, kuya.
Eh, may nakatayo pa nga, oh.
Oo, tapos, gagi.
Parang ang pogi nung nakatayo, oh.
Tsaka ang liliit, kuya, ang liliit.
Oo, maliit pero mabagsik yun, pre.
Mabagsik yun, mabagsik yan.
Tangina, pre. Maganda to.
Nakatakot yun, ah.
Palakpakan mo yan, pre. Tangina, butcher yan, gagi. Uy, hindi palakpak yan, Chepo yan eh.
Palakpakan daw, eh. Ah, ay, mo ba?
Chef.
Palakpak, sabi mo, hindi pumalakpak ako. Pero yun na nakatayo.
Yan guys, gano'n na naman. Ilalagay nyo lang naman dito yung ano, yung bagoong.
Oh, ganun lang.
Tapos, tirahin na natin si, si Mama.
Uy,
Yan.
Si Coco Mama.
Coco.
Yan ang mga gustong-gusto ko, eh, si Mama.
Ano kay Boss Rino yung sinasabi niya lagi?
Ah, tira, oh, tirahin natin to bago patirahin ng iba.
Tirahin na natin. Bago sa atin.
Hindi ah,
Ah, bago sa atin.
Tirahin na natin yan, baka tirahin pa kita.
gaya-gaya ka naman eh. Yan.
Yan!
Yan.
Sige, sige, tinitira.
Parang gusto ni Tol Jeff.
Oo, yung mga tinitira.
Hindi, mas maganda, alam mo kung ano?
Ano?
Tirahin mo ko. Oo, mas maganda. Di ba mas maganda?
Tirahin mo bago mo, bago ako tirahin ng iba.
Tirahin mo. Oo, bago ko tirahin ng iba.
Ah, ah, pwede. Ayun.
Oh, pwede ah, okay ah, okay yan ah.
Ah, parang baboy sa akin pag ako tirahin niyo ako, baka tirahin pa ako ng iba.
Baboy, tol.
Hindi, ako na lang.
Ayun.
Tirahin niyo ako bago ako tirahin ng iba. Yeah.
Yes, oh my gosh, you too.
Tol!
Ayun, tamis.
Gagi, tol, baka lumabas na yung baboy dyan ah.
Son.
Ako sarap, pre.
Baboy pa naman to.
Guys, kung nakikita niyo guys, oh.
Sarap.
Madilim eh.
Wala, gutom na gutom na ako, boy.
<laughs> Sumilaw natin.
Tatabunan ng cellphone mo eh.
<laughs> Natabunan yung cellphone mo eh.
Gawa nga, so.
Hindi, maangas yan, masarap yan.
Lagyan na natin sili, pre.
Sige, lagay mo na.
Siling
Luto naman na.
Naghugas na ba ng kamay?
pataranta. Oo naman.
Uy, mukhang dot-dot ka, ha.
Ikaw, boy, dut-dut ka pa naman.
Siling pataranta, tsaka siling ano,
Patarantado.
Almoranas.
pataranta do, palmoranas.
Oo.
Hindi, siling almoranas yan, tsaka ano to.
Ah, siling taranta.
Tangina, parang iuusok ang uso mamaya rito, ha.
Ganda.
Parang may lalabas ang sipon ah.
Mm.
Ah!
Mm.
Hmm.
Ano to eh?
Luto na yan eh.
So, guys, ikakat natin to.
Hindi. I-
I-set up lang kami, tapos magmumukbang na kami tatlo.
oh, magmumukbang muna kami guys.
Tama.
Oh, kasi luto na yung binagongan eh.
Ha? Tapos na to.
Ano, parang bigat.
Ano to? Binagoong ano?
Alam mo kung ano kulang dito?
Ano?
Kanin.
Hindi.
Ano?
Beans lang kulang yan eh, tsaka carrots eh.
Ano?
Bicol Express.
Ayun.
<laughs> Ganun din eh.
Oo nga.
Hindi, ganun din eh.
Hindi, gano'n naman din talaga to eh.
Oh, ganun din, ganun din eh.
Di ba yung, yung Bicol Express, ilalagay din ng bagoong.
Hindi, ano ba to?
Oo naman.
Hindi, boss, ano ba itong ano na? Itong binagoong ang ano?
Ano ba to?
Binagoongan sa baboy.
Uy! Uy! Asan na yun?
Oyo,
Uy!
Parang ito ngayon,
saan yun?
Ang creepy, gag.
ba? Demonyo yun.
O, demonyo yun.
Hindi, ito pa yun.
Demonyo yun.
Demonyo talaga.
Hindi mo yun. Dito ko pa yun.
Ha?
Ito pa yun.
Ah, tropa yan, tropa yan.
Okay, bago madedi ba tayo dito?
O, madediba tayo dyan.
Ano malitin ba yun?
Okay na to mga boss, kain tayo. Set up tayo.
Um, kaya tayo, yeah, set up muna kami guys.
So, thank you mga boss ha.
Uh, ayusin lang namin to.
Set up na kami.
Buksan ang pinto, ang dilim ay haharapin. Ang anino ng nakaraan, di na makakasingit. Buksan ang pinto, tapos na ang takot. Boss Benok T V, ang liwanag mo'y papasok. Buksan ang pinto, sundan ang liwanag. Walang kaluluwa, kaya
Go!
Yo, what's up mga boss?
Yun.
So, kaya tayo!
Oo, oh, kain na na. Woo! Nakakapagod magluto.
Ang dami nito, parang dami nito.
Kaya ba natin ubusin yan?
Ubusin daw ito.
Aba, eh...
Tol!
Kaya natin niya.
Natin.
Tol, pwede sa ito, tol.
Oo nga.
Uy!
Tingin ako lang. Uy, bumawa.
Uy! May buraot!
Wow!
Uy!
Hindi ako yung bengi. Sarap na lang. Okay, sige, kaya tayo.
Ito.
Saan kaya galing?
Kagaling. Sumapak yun! Sumapak yun, tol.
Pingi, pingi ako.
Sumapak yun.
Uy! Oh, sino to?
Uy, sino sila?
Ginagawa ko yan? Pre, kala ko ba tatlo lang tayo?
Kuya, saglit lang. Tol, liga, pag-usapan natin
Dati,
Ano ba yan?
to. Kayo ba may inimbita dito na pupunta tayo?
Oo nga.
wala, gago. Tayo lang.
May nakakaalam ba na pupunta tayo ngayon dito?
Naghahanap kami ng resort kaso sarado na pala to. Walang nagsabi sa amin.
Ah...
Wala, pre, sarado na to. Ba't kayo dito?
Sarado na to.
Uh, ano yun dito?
Eh, wala ka nakapagsabi. Eh, ito, may dala kaming ano, magmumukbang nga sana kami.
Urong tayo. Urong tayo, urong tayo.
Yan ang ano nyo, wala kayo kanin. O, ito kanin, oh.
Ah, eh, may kanin kami, may kanin kami.
Oo, kanin, pre!
Kain tayo ito.
Wala.
Tara, kain tayo, kain tayo, mga boss.
Oo, oh, kain tayo.
Ang dami pa na natin. Parte outing pala to, ah.
Outing pala to.
Family reunion pala.
Buti may dala akong ano, swimming trunk.
Uy, family reunion.
Uy, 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 uy!
Family reunion. Ay, family reunion.
Kain tayo, kain tayo. Ay, family.
Mm, ay, gusto ko yan.
Ay.
Ikaw ba ang step bro ko?
Thank you, boss, ha.
Yes, step bro.
Salamat, salamat.
What are you doing, step bro? I'm good, step bro.
Hindi ka ata kita dyan, Dwight. Dito ka, Dwight.
Na-stuck ka ba?
O ano, kinain na natin to.
Dito yan.
Hindi, dito ako. Dami, dami.
Dami natin.
Dami natin.
Dami natin pa.
Sino maganda dyan?
Count, count.
Dito tayo sa likod, ba?
Sobrang dami.
Yan.
Diyan ka.
Oo, dito ako. Tayo.
Urong kaya natin.
Dito ko.
Urong natin.
Dami natin, pre.
Urong, urong.
Ang usapan, tatlo lang tayo eh.
Okay lang yan. Okay lang yan.
Pwede, okay lang yan.
Kakain tayo, mga boss.
Kain yan, hati-hati tayo.
Yes, kayo na na po.
Actually, pre. Wow, actually.
Oh, ibig
Yes, I
Meron ako, meron akong idol sa ano, sa, sa ano ba, Showtime.
pwede, pwede. Sabado ngayon. Ay, oo.
Si ano?
Ay, oo, kilala ko.
Napanood ko yun si Harry Potter.
Tanga.
Kilala ko yun.
Sa ano yun, sa ano yun, sa ano ba yun?
Yung nagiging wolf.
Oo.
Oo, yun.
Ah, kilala ko na! John Lloyd!
Naririnig ko yun.
John Lloyd sa loob.
Hindi, hindi, hindi. Hindi, yun yung ano yun, diba?
Tanga.
Ay, Jessic yun eh.
Yun yung nag-lock.
Ay,
Si Dennis.
ano ba saan?
Diba? Yung nag-lock, di ba? Yung nag-lock ng gate.
Ay, kilala!
Ah, laklak.
Ayun na po to.
Si, si ano yun, si, si Dennis Trillo, yung may pakpak.
Ayun ako. Hindi, hindi. Wala yun.
Gagamba yun.
Ah, malalim ba?
Wala yun.
Hindi, parang pagka sumisigaw yun eh.
Yun nag-wolf.
Oo, sumisigaw yun.
Sumisigaw yun eh. Ano kaya sasabihin?
Oo.
May ano, may sinasabi parang
May sinasabi parati pag pagdadating yun eh.
Oo.
Hindi, naalala ko yun, sinasabi niyo. Kilala ko din kung sino.
Ano ba yun? Sinasabi?
Kilala mo na?
O
Wala ko yun, wala ko
Nag...
si Dambo.
yun.
Si Darwin.
Ay, hindi ba? Hindi ba yun? Hindi ba yun? Sorry, ah, pasensya na kayo.
What, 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 what?
Why?
What, what happened?
Ayun!
Nabalik ako ah, hinanap daw ako ng mga Ngatal Boys eh.
Kinikilabutan ako.
Kaya,
Ay.
Ay! Ay! Kinikilabutan ako!
Marbalo, kayo mga kasama ko, kaya mga grupo ko,
Kinikilabutan ako, natakot.
Ay, nagpapa! Ay!
Ah.
Nangangatal kami.
Ay!
Sa gitna mo na!
Ayan na, veterano.
Nangangatal kami!
Business na, okay.
Bata! You know, suwabe.
Guys,
Si Super Diwata, kasama
Magandang gabi, kuya.
Diwata, kasama na naman
natin yan.
Gabi.
natin si Kuya Chris.
Yun, grabe, dami pa
Magandang gabi.
Saglit lang, kuya! Nakakapagtaka.
Bakit?
Yan, ang nagbabalik sa aming grupo.
Gandang gabi. Na ano, Sita. Kung sa Cavite, may ano raw, may team horror.
Hmm.
Balita ko sa Manila, may nag-horror din.
Ay, oo.
Ay, kilala ko yan.
Oo, oo. Saludo ako doon, boy. Idol niya, boy.
Alala nyo, alala nyo. Napanood nyo rin.
Napakaangas nun.
Nakakaangas, boy.
Sa sobrang angas nun, tol, idol ko yun.
Idol mo yun? Nakapugo yun?
Oo, nakapugo. Angas eh, pugo, di ba?
Oo, oh, nakakatawa.
Oo nga, trademark, trademark.
Sino kaya yun?
Dahil lang, guys.
Manila Horror.
Oo.
Manila Horror.
Hey! Tapos meron pa tayo isa.
Uy,
Oo.
Taga Cavite ito eh.
oh, parang gwapo rin eh.
Oo.
Medyo malit nga lang pero tropa to.
Oo, pero ano, ano naman,
Gwapo.
Ayan.
laban din, laban din naman yan.
Pakilala ka, Ghost Hunter.
Magpaalala ka, Ghost Hunter. Opo.
Ayan, Rena.
Ay,
Nad, Nad, tayo ka, Nad.
Natayo ka, Dad!
Ah.
Yung viral sa TikTok to.
Tatayo na. Ah!
Ah, sino?
Trending siya sa TikTok. Trending din. Si Miss Rainbow!
Yun na, hello, Ma'am Raymond.
sabi ko, ay boy, baka madali tayo, boy.
Yeah.
Kasi di ba, yung ay, ginagalang dapat yung
Ay, oo nga.
Oh,
mga lugar na, alam mo na.
oh, galangin nyo kaya kumain tayo.
Saglit lang! Saglit lang! Magdadasal ka muna naman, ipakita mo naman.
Oh, ikaw na magdasal ngayon.
Sorry, sorry. At pray tayo mga bagsama.
Target, target! Target!
Ako na. Diyos Ama makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa.
Doon ako na.
Panginoon, bago pong lahat, maraming maraming salamat po sa pagkain ito. Maging kalakasan po namin pangangatawan, magamit po namin sa buhay na ito. Higit po sa lahat, paglilingkod po sa iyong dakilang pangalan. Muli, Panginoon, ibinabalik po namin sa pinakamataas na papurit, pagdakila at pasasalamat. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Amen.
Amen!
Amen. Amen.
Kain tayo.
Kailan ta?
O, ano pang hinihintay?
Ang bilis.
Bakba ka na!
Oh, ako dito lang sa labas.
Magpalit ka! Ulam, sayang.
Dito yung kasi sa
Magpalit ka!
Ang lupit, boy!
Mm. Pwesto na, pwesto, pwesto.
Angas!
Pesto, pesto, pesto!
pwesto. Hanap na lang ng pwesto.
Boy, sayang ulam.
Boy!
Dito!
Hindi makakain.
Ito, ito, tong.
Ay, ang sarap ng binagoongan. Saan nagluto na ito, pre?
Ay, di ko kilala.
Hmm.
Ang daming sili.
Si ate, hindi ka kain si ate?
Ay, ma'am, kain po.
Ay, ma'am, kain po.
May paper plate po tayo dyan. Ito po.
Pero po dito sa
Ito po,
Oh,
paper plate.
pe. Kuha mo na pa plate.
bago mo ano yun. Ito, ito, bago lamawin.
Tama na, bigyan muna natin.
Kuha mo na.
Boss, ano, ito,
Mahina pa ta.
Kung si ano, kuha mo si ate ng
ano? Kuha mo si ate.
Mm.
bato.
Ito po, barbecue.
Ang sarap.
Sige, kuya. Uy, ito.
Eh, wait lang. Shoutout mo pala kay Ma'am Bubu Chua. Thank you.
Oh, dapat ka ng bobo.
Ay, ma'am, po.
Yes, shout out.
Ano kami pambili ng ano?
Bubu Chua.
Yan, ng Samala.
Maraming po.
Mig.
Dahil sa iyong
Malagkit.
Ang sarap.
malagkit, ano ba to?
Ay, sarap, boy.
Hindi, ang ano yan, uh, deli sa amin yan sa Cavite City.
Okay na ba yung lasa?
Deli namin.
Ba?
Hmm.
Ano, uh,
Beno, ano?
Hmm?
Ay, boy.
No? Saan galing, sir?
Sa ginagawa ko. Diyan lang sa ano?
Ako na rin.
Manok, sayang.
Kain tayo.
Sa ligid-ligid.
Nag-vlog na kayo, sir?
Gano'n, ganun talaga kabilis lutuin ng ano, Bicol Express?
Tapos na.
Hindi, niluto, niluto ko na sa bahay yun, yung karne.
Kaya tayo na makakita eh.
Ah, okay.
Para ano.
Papakulo mo yun.
Ay, ba't natin sinasabi? Hindi, matagal na.
Ay, matagal na, matagal.
<laughs> Hindi tayo scripted dito.
Pero guys, solid, solid yung mga putahe ng Boss Benok.
Kain tayo.
Ayan.
Hindi, mga ano yun,
Uy,
Pwede, kain tayo!
boys. Mga twenty to thirty minutes.
sarap ng okra ni Jeff. Ang dulas.
Sabi ko sa'yo eh, hindi ka
Sama na pakulo dun.
Oo.
mabibigo ng okra ko.
Ay, bagong Jeff, oh.
Grabe yung sama ko nga tal. Sabi ko, Benok.
Kangkong.
Mm. Oh, Dwight.
Ano, Dwight?
Sir Patatas.
Kumain ka!
Ah, Dwight?
Pero nakakapapa
Ano, papa tayo.
Natal.
Kuya, tayo mo kuya si Dwight, kuya kumain kuya.
Mm.
Wow, naiya ka niyan? Naiya ka?
Naiya, naiya.
Sarap pa ng manok, oh.
Oh, yan.
Ayan, yung sisiw, yung sisiw.
Pakita mo yung kapangyarihan.
Lumaki na, lumaki na, lumaki na.
Nakakapa lang.
Ah, manok, manok, manok.
Ito yung toyo.
Baka mahagip ng cellphone yan.
Oo.
Ingatan nyo.
Grabe, ang sarap.
Dalawa kami dito ni Boss ano.
Ano ma? Sarap mo ka. Sarap ito, ang tulong ko.
Parang magulo to, ah.
Kaya pala tayo nasa resort.
Oo.
Iyo pala may family reunion.
Wala lang talaga tayo pag-receiving na, sir, no?
Wala lang eh. Wala.
Okay lang, naambon naman, sir.
Ha?
Naambon naman.
May bahan na dyan, mamaya.
Nga po na ulam. Basta na sa ulam.
Pwede na.
Yun na yun.
Hmm.
Yung kalakasan, umuulan.
Hindi na swimming pool na.
Oo. Ah.
Talong tayo tayo pa rin.
Yan ang mahirap, sir, di ba? Pag maano, naambon. Tapos sa mga hunted, may lalabas kaya dyan, sir.
Shanted. Pwede. Mamaya.
Sabi kasi ni Boy Patatas, gusto niya daw makakita ni. Buksan ko kaya to. Buksan ang pinto. Ah.
Buksan mo yung panga.
Oo, pero may nakasunod.
Pero Sir Chris, may nakita ka na?
Basta ako busy muna akong kumain.
<laughs> Busy pa, busy pa.
Kanina pa kami naghihintay eh.
Sarap, boy.
Okay, thank Thank you, ano, um, Natal Boys, yan.
Ang sarap ng pagkakainaw mo dito sa manok.
Siyempre. Hindi, dala niyo yun.
Walang oras scripted. Walang scripted.
Normal lang, normal lang.
Normal lang.
Sarap.
Kaya si Dwight, ang hina kumain! Ang hina kumain!
Ano yan, Dwight?
Nakakapa lang.
Ay, scripted yun, mahina kumain eh.
Teka lang, teka lang.
Ang hina kumain.
Magkasama tayo eh. Dapat na full force tayo ngayon.
Oo. Ay, busog ako, pare.
Busog agad ako ah.
Sobra kaming gutom talaga, boy.
Mahirap pag galing ka, pag galing ka Tuguegarao eh.
Nahilo-hilo na ano. So, kain ka muna.
Hmm.
Tamis.
Sakto yung anghang.
Ang dumi ng ano mo, pre. Ang buong kamay mo.
Uy, nagugas ako.
Naghugas ka ba? Ang kamay.
Nagugas ako, pre.
Vitamins yan.
Mm, di ba kanina nakita mo ko doon naka ano sa may bako?
Moto na. Mm-hmm. Okay lang yun.
Mm, sarap, boy. Kain tayo, mga lodi.
Ano? Ano tayo? Hindi tayo nagsasalita. Mga gutom na.
Mm.
Gutom talaga kami.
Ang lahat.
Pasensya na kayo.
Ha?
Legit na gutom.
Hindi, tinitira ko na nga ito eh.
Yan ang gusto ko yan, ano? Kay Mister Suave.
Mm.
Basta bahala kayo dyan.
Manok, boss. Hmm, kain ko na.
Ako rito. Pero kita ah.
Hindi lang po.
Oh, uy, ganti.
You know? Oh, yung sinubukan ni Kaswabe!
Ay, sinubukan.
Nainggit si Tol Jeff! Kaswabe! Nainggit si Tol Jeff!
Pag si Boss Benok, siya sinusubukan mo o hindi?
Ba, masarap.
Siyempre.
Kanina pa magkasama, tol.
What?
Tatawagin ba akong boss kung di ako masusunod?
Oo nga naman.
Hindi ka sinubukan, hindi ka sinubukan ba, tol? Doon, tol, sa dilim?
Hindi.
Ano ba yan?
Hindi ba? Hindi sinubukan?
Mamaya, mamaya.
Sinubukan na nga, nagkandaraglag na nga kami kanina eh.
Ako, sarap.
Mm, oo. Ganda. Oy, panoorin niyo yun.
Ito.
Kain tayo, kain tayo mga tol.
Anong sikreto mo sa ano? Dito.
Saan?
Gusto mo yung kwento ko?
Kwento mo.
Pwede mo.
Wag! <laughs>
Yan ay mabisang technique.
Hindi. Sarap ng bagoong eh.
Sarap.
Mm.
Isend ko ang recipe. Yan, send GCash.
Uy, uy, sindikato yan, boy.
Oh, sindikit yan, sindikit yan, sindikit yan.
Wag, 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 wag.
Sindikato yan, boy.
Naglapag ng number.
Ah, zero nine three eight.
Hop. Bawal yan.
Busog na ako. Sarap.
Narinig niyo yun?
Oo.
Narinig niyo?
Oo, naambon.
Lambon, tol, lambon.
Narinig niyo nga? Ang baho, no?
May namoy na tol, naaamoy ko, tol.
Ang baho, no?
Ang yung baboy nila.
Naaamoy ko, ay, baboy ka naman.
Yan ang aking ultimate technique.
Dami nga ito.
Kaya pala sarap.
Mm, kaya iba ang kamandag.
May solo ng ano.
Katas.
Mm.
May katas.
Mm.
Pwede na yan.
Pasensya na kayo, hindi kami masyadong sasalita, gutom talaga kami.
Mm. Tama na.
So,
Yan.
Sarap na matulog nito.
Yan.
Oo, tulog na tayo.
Mm. Sarap nito, kumuha ng karton, matulog.
Hmm?
Pagkatapos ito.
Tama na, ambon.
May swimming pool ba dito? Sir ba ano?
Ha?
Sir Jeff, may swimming pool ba dito?
Mm.
Meron mo sa layo.
Sa dulo.
layo, sa dulo pa yung guys.
Hindi ko ako ito kanina.
Kailangan mo mag-boots.
Baka masubukan na talaga.
So, ano, dulo pa yun.
Mm.
Tol.
Yung swimming pool?
Hmm.
Doon ka na.
Mm.
Pala alam, matalikod ka pa eh.
Hindi, kusina.
Tulog na ako.
Hmm?
Solved na?
Parang di naman.
Parang hindi naman.
Hindi, salita lang, salita lang, salita.
Parang di naman.
Nabigla ako.
Ay, kuha.
Sarap eh.
Sarap eh.
Sarap ito.
Pwede buksan yung samar dyan, oh. Tikman niyo dyan.
Tikman nyo yan pare.
Oo. Hindi kaya nga marami dahil mahal.
Sabala, sarap yan. Gawa sa balat ng tao yan eh.
Hmm. Gago.
Hmm. Thank you nga pala sa ano,
Ang sarap.
Solid.
sa Samala Cake
Sarap, guys.
Sa mayor namin.
House.
Luto, Boss Benok.
Mm.
<laughs> Sa mayor namin.
Ay, thank you sa share namin. Mayor Denver Cua.
Mayor Denver.
We love you.
Ang ganda na ng P N.
Mm.
Thank you sa'yo. At pinapaayos mo na rin yung ibang kalsada doon na dating sinisira.
Ano, ano?
Yes.
Nakasama ba? Ah, wala pa.
Paolo, hindi, hindi siya kasama doon. Mabait yun, mabait, mabait.
Sarap, nakakahilo.
Ah. Uy, ayan na.
Ayan siya po. Ang laki niyan, pre, ah.
Mm.
Hindi malaki.
Oh!
Ikaw.
Ikaw din daw. <laughs>
Wow!
Oo, tipid na tipid na.
May, may na ako sa matamis eh.
Nandidiri.
Ba't ito ang liit sumubo?
Parang nanggalingan na kami dyan sa likod eh.
Mm.
Hmm. Ito naman din ako.
Ang liit mo sumubo, tol. Pero pag off the cam, kung sumubo ka, wag ah.
Baka pera mo.
Uy!
<laughs>
Gago, hindi ako subo, himod ako eh.
Ayun! Mm. Pero maganda yun ah.
Batiin naman natin Teacher's Day, oh.
Oo. Happy Teacher's Day.
Happy Teacher's Day!
Ah, teachers ba si Doy? Teacher ba si Doy? Ah, Sir Den. Mm. Teachers pala
Teacher, tapos bastos.
Ayun!
Ay, y- yung isa nga dyan eh.
Teacher na bastos.
Christian daw eh. Pero nagmumura.
Tang inang yan.
Oo, sino ba yun?
Sino kaya yan?
Sino kaya yun? Busog na ako, pre.
Dahil nga ako.
Nahilo na ako eh.
Bigla.
Ano pare? Nasa yung pambato nyo?
Kasi pambato nyo, ano?
Ba't shopping ka ngayon?
Oo, yun, kinukuha yung kanin mo ah.
Meron pa, marami, marami pa na lang.
May, may ano, go, shabu, sabi ko.
Ano, no, no, no.
Sabi ng ghost tube, foil daw, foil.
Shabu, foil.
Ah, Hindi ba ikaw?
Hindi ako yun.
Sigurado ka ah.
Hindi, hindi ako yun, hindi ako yun.
Sarap pare.
Grabe, di ko kinaya mo yung sarap boy.
Mas masarap si Jeff.
Ay, alam niya yan.
Boss Rino, congrats, oh.
Congrats. one M, no?
one M.
Boss Rino, congrats, one M.
one M.
Tsaka pinagpapatuloy namin yung legacy na mukbang sa Abandon, sa Creepy Place.
Yeah.
Tsaka yung habilin mo na...
Kabilin ng puta.
Yung habilin, hindi yung bilin sa amin ni Bossing na ano, na ituloy yung challenge niya sa amin.
Ah.
Kung totoosin kasi guys, challenge lang talaga to kay Kuya ni Bossing. Hindi naman talaga to i-content talaga dapat na.
Mukbang.
Sabay, eh nag-boom. Thank you, Bossing.
Pero thank you mga boss ha, sa invitation namin.
Oo,
Solid, solid.
Isi-send ko na lang yung ano, yung...
Hmm?
<laughs> Send nyo na yung number nyo, tapos send ko na lang yan. Ha? Thank you, thank you mga boss. Solid yan.
Wala ako pamasahe.
Labas mo na ako siya.
Oo, hindi ikaw.
Kasi sila...
First time kumain ka ng ganito. Ang dami.
Oo. Lalo siguro pa nag-outing. Outing kaya tayo, yung totoo.
Hmm.
No?
Yung di-drawing.
Pagulo talaga yun.
Yung dito.
Kasi malapit lang kaya ng e-bike ko.
Hmm.
Pero dito malapit.
Meron ata.
Thank you, thank you.
Ay, nandun pre.
Hmm, tubig, tubig.
Oh, tubig.
Ay, tubig.
Kali ba pre oh?
Ayoko na, busog na ako.
Oh, tubig.
Nahilo ako. Thank you mga boss ha. Magagi, solid.
Sarap ng solid.
Sabi itong ano, kalamay. Ay, samala.
Sorry, sorry.
Ang lasa niya.
Mm.
Solid, parang kanin na talaga
Mm.
Ang sarap.
Kaya maraming maraming salamat po sa nagbigay ng pagkain na to. Ayan, maraming malaking tulong to sa amin.
Sponsor nila.
Mm, thank you po. Kaya napasaya naman namin sila at nabusog naman namin.
Kahit may konting sauce, nag-taas.
Mm. Ano kayang masarap susunod lutuin, no?
Lechon.
Lechon, putang nang hirap naman na.
Mag-iikot pa kami.
Basta ikaw mag-iikot eh.
Mag-iikot pa.
Ako, magigit ako.
Ah, sige. Ah, may mahilig ka pala mag-rolyo, no?
May ay, mahulog mag-rolyo to, kuya.
Yo.
Magaling mag-rolyo to.
Tigilan mo yung karolyo mo.
Oh, Pwede mag-roll ito eh.
Ay, mahirap maligaw.
Oo. Thank you, thank you mga boss sa mga pagmahal. Don't forget to like and subscribe sa, sa aming mga YouTube channel.
Subscribe. Yan.
Christopher Diwata.
Thank you, thank you.
Tapos ang Metal Boys.
Yeah.
Yan, Metal Boys.
Tapos si Boss Manila Horror.
Boss Manila Horror!
Okay lang, okay lang yan.
Okay lang, okay lang, okay lang.
Uh, Boss Benok T V, Sir Teng T V at Boy Patatas.
Boy Palayas.
Habol na rin Miss Rainbow.
Ay, Miss Rainbow, follow sila sa TikTok.
Happy Rainbow, ano?
Yan.
Bago sa T V.
Nagpaparapol po siya ng ano, ng cellphone.
Oh, nasa
<laughs> Tsaka si Reyna.
Tayo ng cellphone.
Kasi na
Reyna T V, yan.
Para naging one hundred thousand viewers na tayo agad.
Yun!
Yun!
Ma'am, pwede ba yung i-script na lang natin? Ako yung mananalo.
Ah, kaya din.
No?
Pwede, no?
Pwede naman. Hindi, ano lang, pakisama lang, gano'n.
Pwede naman. For the vlog, no?
<laughs> Hindi, joke lang po, joke lang po.
For the vlog.
Ba't ganun?
Ha?
Ay, may kanin, may kanin.
Ba't ganun?
Hindi, gano'n.
Kami lang.
Ikaw nga, yun, binigyan ko ni boss ng cellphone eh.
Mm.
Ay, wow!
Oo. Bakit? Sinabi ko ba yun?
Ikaw ba yun?
Hindi, gina, hindi kasi boss, ginagalingan niya kasi
Ikaw ba yun?
Ginagalingan kasi.
magpatawa. Eh kami, di naman kami masyado komedyante.
Mm.
Siya din na, wala, tangin na.
Ang dami binigay.
Kaya, kinukuntihan ko lang ngayon.
Ang dami binigay,
Eh.
Ay, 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 ay,
no?
Kaya, kaya lang ako. Kaya titipid ako ngayon.
Yeah, don't mo lang para di kami natatabunan, pre.
O, tama lang, tol. Sobra yung sapaw na, tol, eh.
Hindi, pero thank you, Boss Rino.
Ah, thank you, Boss Rino.
Sobrang thank you. Napakabait ni Boss Rino.
Boss Bino, ah, Belat nga, Kuya Ponggoy, wala nga. <laughs>
Masakit ipin mo.
So yun, auto tayo mga boss amo. Thank you, thank you.
Kita tayo hanggang sa susunod na content namin, guys.
Yan, abangan nyo kung sino mga susunod namin kasama.
Uy.
Malay mo, si ano na, pare.
Sa susunod sabihin namin, Ninong Ry gusto ko. Ninong Rai.
Ayoko.
Right?
Hindi, invite ko si ano, pare, si si Brad Pitt tsaka si Angelina Jolie na ano.
<laughs> Oo. Kaso siya magsasa, magluluto. International. Kaso yung Brad Pitt yung nag-alien.
Ah, uh, si ano.
Hindi, di ba yan, ano, tinawagan mo si ano?
Uy, out na nga tayo eh. Tingin na mga boss.
Out.
<laughs> Ginagaling ka na naman ko.
Yan ko.
Okay na, okay na,
Ginagaling ka naman.
Kain kayo, kumakain pa oh.
okay na.
Di, tuloy lang.
Okay na.
Pero masabi, pre, masabi mo.
Ayaw ko ng galingan.
Ah, sabi mo?
Ako na may pagkain.
Ah, bro, solid.
Tapos, gaano ka solid?
Kulang pa ng isang kilo ko sa akin.
Ay, sa'yo na nga rin.
Eh, hindi pa.
Kami maninibak dito eh, oh.
Ay,
Dinali niya, oh.
Kami dalawa, oh.
hmm.
Dinali, oh.
Pinali niya.
Dinali.
Tol, yung pampasarap.
Oh,
Gamitin, yan, yung pampasarap. Yan.
Ha?
Yan. Tol, isa pa, tol, isa pa, tol, para medyo masarap-sarap.
oh, pakita, pakita yung black black, pakita yung black black sa kanila.
Tutok sa camera, tutok. Ayan, yan, yan.
Yeah, yeah, yeah.
Okay, harap mo muna. Ayan, tol.
Yan.
Ah.
Gamitin mo na, tol.
Parang, parang mahalo yan.
Yan! Sarap, boy. Sarap, boy, pengi.
Kaya, kaya tayo nababash eh.
Yan, thank you na mga boss mo. Parang bababa ng YouTube ko nito.
Oh, alam niyo, ha? Hindi.
<laughs> Thank you.
Salamat, salamat guys.
Boop, boop.
Thanks.
Bye-bye!
Kaya pang humarap, buksan ang pinto, huwag mag-atrasan. Lahat ng lihim sa vlog na ito'y wakasan.